So, good afternoon, good afternoon guys. Ito muli nagbabalik kay inyong KATON-TON VLOG. Maraming maraming salamat po sa anonymous person na nagbigay ho nito. Isang condenser microphone. Sobrang good blessings po sa akin to. Sobrang unexpected blessings. Sobrang saya ko dito. Kung di nyo alam, unexpected talaga kasi di ko inaasahan to. Maraming maraming salamat sa iyo, sir. Ganun din kay Mang Jun TV na nag-abot nitong condenser microphone na to. Sa anonymous person na to, it's such a good blessing sa gift ka sa amin, sir. Maraming maraming salamat at sobrang bait mo. Naway marami ka pang matulungan na katulad naming vlogger, YouTuber na nag-uumpisa. Maraming maraming salamat po. So ito guys, i-unbox po natin. Titignan natin yung laman ngayon. Let's go! So ayan po. Ibubuksan na ho natin itong ating condenser microphone. For the first time kong makareceive ng ganitong blessings galing sa anonymous person. Kung sino ka man, sir, tunay nga napakabukal ng puso mo. Maraming maraming salamat po. Yan po. Adapter niya. Yung sa lagayan ato ng mic to, kung hindi ako nagkakamali. Yan po. Yung takip ng ating microphone, ito rin yung ating microphone. Oh, di ba? Sasalpak ko yan ng ganyan. Yan, pasensya na ho, maingay yung anak ko. <laughs> Ganun naman talaga, basta bata, makulit talaga. Oh, di ba? Tapos ito, lalagay ata dito. So, yung setup ko nito mamaya, i-video ko na lang din, i-set ko, ipapakita ko na lang ulit sa inyo. I-check ko muna lahat ng mga item kung kumpleto po. Yan, isang cord ng mic, which is ilalagay dito. Ayan, no. Tapos ito, lock ata nitong extension. Yan. Ito naman ho yung ating, yan, lagayan ng mic to. Adjustable ho yan. Mahaba, maikli, nasa inyo kung paano gagawin. Tapos ito yung ating V8. So, nandito, nakapaloob lahat yung mga effects pagka kumakanta. Ganun, no.
So, kumpleto naman no. I-check ko mamaya, tatry ko, i-video ko ulit. Then, masubukan natin mamaya. So, maraming maraming salamat, sir. God bless po lagi at ingat. Naway bigyan kayo ng Poong Maykapal ng mahabang buhay, maiwasan sa sakit at sakuna. Ganun din sa ating lahat. God bless po. Salamat. Thank you, thank you.